Sa mga pangenot na bareta, suspect sa Roselle Bandojo Slay Case, balik karsel matapos magpositibo sa drug buy-bust operation sa Naga City. Bicol P N P naka-full alert status na para sa Pasko. Bagong pamayo kan Liga ng mga Barangay Legazpi Chapter nailihir na. Ikadoseng Salud Bicolnon Awards kan D O H Bicol pigkondusir. Asin, siripon ang pakikirakrakan kan ginatos na Albayano sa Christmas concert kan Kamikazee sa Oas, Albay.
Maray na hapon, Biyernes, Disyembre kinse, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, suspect sa Roselle Bandojo Slay Case na napawarang sala matapos na ibasura kan piskalya ang ipigsaangat digding kaso balik karsel matapos naman na magpositibo sa sarong buy-bust operation sa Naga City. Detalye sa report ni May Arango.
Balik karsel ang sospek sa Roselle Bandojo Slay Case matapos na magpositibo sa drug buy-bust operation kang otoridad sa Mulabi Street, Barangay Liboton, Naga City, alas dos din hapon kasuodma. Binisto ni Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon, tagapagtaram kan Naga City Police Office, ang sospek na si Lorenzo Purisima, twenty-tres anyos, na residente kan nasambit na syudad. Inaresto si Purisima matapos na mapabakalan kaini ang pusher buyer ng pigtutubudan na iligal na droga. Asin makuha sa posisyon kaini ang nasa dos gramo ning pigtutubudan na shabu na nagkakantidad trese mil seisyentos pesos.
Ngunyan, nakakulong siya for uh, another case, separate case, and nakakaugma na uh, nakakulong siya ngunyan. And uh, kada ako nagsasabi na sana din na makaluwas.
Matrayumpong naaresto si Purisima kan operatiba kan City Intelligence Drug Enforcement Unit, kan Naga City Police, katabang ang Naga City Police Station three. Ngunya na semana kan ibasura kan Naga City Prosecutor's Office ang ipigsaangat na reklamo kontra kay Purisima, huli sa kakulangan ng ebidensya na ini ang gumidadan sa disisiete anyos na senior high school student na si Rizal Bandojo, na nako ang naagnas na sa sarong bakanteng lote sa Barangay Liboton kan nakaaging Hulyo twenty-eight.
Ang, ang plano talaga, ma-refile giraray, ano, ma magkakaigwa giraray ng filing, pero nagkakalap pa ng mas hararom na ebidensya, ano, mas pusok na ebidensya. Ano po, uh, regular filing na lang and uh, Hoping na sana, no, ma-consider na kan piskalya this time.
Apuera kaini, pigtutukdo man si Purisima bilang sospek sa nangyaring panhahabon sa sarong-harong kan nakaaging aldaw sa Mulabi Street, Barangay Liboton na pigkumpirmar man mismo kan biktima. Sa presente, nasa kustodiya na kan kapulisan sa Naga City ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Seguridad sa rehiyon, mas pinaigot kan Bicol P N P ngunya na holiday season. Full alert status itinaas na. Nagbabalik si May Arango.
Naka-full alert status na ang Bicol P N P bilang paghahanda sa selebrasyon kang Kapaskuhan. Katakod kaini, rinibong kapulisan na nipigkalat sa rehiyon ngani magbantay sa inmanaruna kang Bicol, ngani masyerto na ligtas na iseselebrar ka mga Bicolano ang Pasko. Sigun kay Lieutenant Colonel Malu Calubakib, tagapagtaram kan P N P Bicol, kasabay kan sa indang preparasyon ang pagbugtak ning kapulisan sa mga simbahan, malls, pantalan, istasyon nin tren asin eropuerto. Igwa man na pwedeng ranihan na assistant hub, siring man na makakatuwang sinda sa pagbantay sa mga nakalatag na firecracker zones.
Previous kitang meeting with uh, ter- sa mga ano sa mga security officers ng terminal and then yung mga sa malls, nag nagpaapod ang satuyang regional director para mas maabisuhan, ma-remind, and kung ano man ang sa indang mga special initiatives para po sa sa indang mga uh, mall goers or sa mga nagabiyahe na pwede ma-extend po ng P N P. But
Apwera sa mga selebrasyon kang Kapaskuhan, pigahandaan man kang Bicol P N P ang pagsabat sa bagong taon, kung saan makakatuwang man sinda sa magigibo na inspeksyon sa mga tindahan nin paputok.
mga inspecting team na yaon dyan na mag-inspect kung ano lang ang authorized na pwede pong ipabakal sa public. And they will be the one to inspect every now and then uh, para ma-ensure ta na dahil sila ko mapabakal na beyond doon sa sa mga authorized, like itong mga uh, sobra sa kilo or dai po allowed na ipagamit or ipabakal sa publiko.
Mientras tanto, makakatuwang kang Bicol P N P sa pagsiguro kang kaligtasan kang mga Bicolano ngunya na holiday season, ang tropa kan A F P, Coast Guard, local government units, asin iba pang force multipliers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Piling pamilya sa Banwaan kan Libon natawan nin amay na regalo kan mga real-life Santa sa Albay. May istorya si Jennifer Pulinar.
Hindi ko pa talaga malingaw-lingawan.
Ngunya na taon ang primerong Kapaskuhan na dai na makakaiba pang magselebrar kan pamilya Buere kan Barangay San Agustin Libon Albay an saindang padre de pamilya matapos na iniyan pagbabadilon kan mga dai pa nabibistong kagibo kan nakaaging taon. Istorya ni Nanay Aida, sa hampang niya mismo pinagbabadil an sa iyang esposo. Bagay na dai niya pa maako, hasta ngunyan. Mas mati maninda an kamunduan urog na ngunyan na magpapasko.
Pangalawang Paskong hindi namin siya kasama. Halos gabi-gabi nagsisimbang gabi kami noon. Pero dalawang Pasko na wala, wala na talaga kaming kasama. Talagang namimiss ko pa rin siya.
An kabarangay ni Nanay Aida na si Lola Lydia, pigpipirit man na magpakatatag para sa saiyang anom na makaapo na solo niyang pigbubuhay. Istorya niya, amay na naulila sa ina an saiyang mga makuapo huli kan helang. Mantang pitong taon naman na dai nagpapasilag an ama kan saiyang mga makuapo. Aminado siyang sa edad niyang setenta y siyete anyos, dipisil na sa iya ang paghanap buhay. Kaya kung minsan, naglalaom na sana siya sa mga ayuda kan saiyang mga kabarangay. Ngunya na magpapasko, dai niya pa sigurado kung igwa sindang paghaharampangan sa lamesa para sa Noche Buena.
Napasusuro salamat po akong may programa nga arog nini para po ano, matabangan po ining mga apo ko. Dati po, okay naman po kami kaso dana po ako agom, wala na akong asawa. Tapos yung mga
Ang mga pig-aagihan ninda Nanay Aida asin Lola Lydia, bako na luwas sa kaaraman ni Paul Sikitin kan Tara Libon Foundation. Kaya naman ngani dawa papaano mapaugma ang mga nasambit na pamilya, urog na ngunya na harani na ang Kapaskuhan, personal ang mga ining binisita kan foundation asin tinawan nin simpleng regalo. Apwera sa paghatod nin regalo, nagkaigwa man nin mga pakawat asin food feeding sa nasambit na barangay. An onse anyos na si Mary Rose, labi man ang kaugmahan sa mga bitbit na pamasko kan grupo ni Sikitin.
Masaya naman po. Saka po ano po, um, nakaka-enjoy po kasi po, mm, na, ngayon na po kasi kami naglaro ng ganito po. Sana po ano, maulit pa po to sa susunod po.
Ipinasyar man kan grupo asin pinakakan pa sa sarong mall ang saindang mga benepisyaryo. Saro sa mga ini ang trese anyos na makuapo ni Lola Lydia na si Morgan, na primerong beses pa sanang makakaon sa sarong dakulang food chain sa banwaan nin Polangui.
Nagagagi kami at sa mall. Salamat. Merry Christmas.
Labi sanggatos ang naging benepisyaryo kan Tara Libon Foundation. Sigon kay Sikitin, iniyan sa indang paagi ngani maipamati man giraray sa saindang mga benepisyaryo ang espiritu kan Kapaskuhan. Nagura man kadiklo man sa indang pig-aaragihan, yaon sinda ngani mag-alalay.
For nineteen years na namin itong ginagawa at patuloy kaming umiikot taon-taon sa mga baryo barangay dito sa Libon. Naniniwala kami na araw-araw Pasko, kailangan natin ibahagi kung ano mang meron tayo.
Para sa mga bata, dapat lahat tayo masaya.
Nagtutubod ang Tara Libon Foundation na ang pigigibo nindang karahayan, mamolde man sa mga kaakian sa nasambit na lugar na maging maray na individual. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Bagong pamayo kan Liga ng mga Barangay Legazpi Chapter na ilihir na. Asin siripon ang pakikirakrakan kan ginatos na Albayano sa Christmas concert kan Kamikazee sa Albay. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalikan ako Bicol Online T V. Punong Barangay Hisham Ismael kan Barangay eighteen, Legazpi City, pig-ilihir na bagong pamayo kan Liga ng mga Barangay Legazpi Chapter. Detalye sa report ni Regine Bue.
Napili bilang bagong pamayo kan Liga ng mga Barangay o L N B Legazpi Chapter ang punong barangay kan Barangay eighteen Legazpi City na si punong barangay Hisham Ismael. Sa botong kwarenta y kwatro bente sais, nirebayan ni Ismael ang kalaban kaini sa pwesto na si punong barangay Ismael Santillan kan Barangay Sabang. Segun sa opisyal, gagamitin niya ang ipigtaong tiwala sa iya kan mga kapwa niya punong barangay para mas pusog na mga proyekto na dapat maresibi asin mamatean kan mga Legazpeño.
Uh, very thankful ako. I, I know maraming taong naniwala sa akin. Same time, uh, happy-happy sa nangyari.
Pigpapasalamat man ni Barangay Chairman Hisham na dai pighiling kan mga pag-iriban niyang kapitan ang pagiging baguhan niya sa politika, kundi ang kakayanan niya ngani manirbihan.
Katulong tayo sa mga request ng ibang barangays like drainage system, concretings, uh, more water supplies, and sa programa rin, parehas pag-distribute ng tupad, ng M A I F sa hospital, hospital bills, medical bills, and educational assistance.
Mientras tanto, sa botong kwarenta y siyete bente dos, nailihir man na vice-presidente kan L N B Legazpi Chapter si Punong Barangay Mila Val kan Barangay dos kontra kay Punong Barangay Jonathan Rodenas kan Barangay sixteen. Kabali man sa mga bagong Board of Directors sina Punong Barangay Attorney Amorex Rañeses, Punong Barangay Annabel Tiupe, Punong Barangay Benjamin Rusin, Punong Barangay Erlim Azotea, Punong Barangay Harold Benvenuto, Punong Barangay Mark Bigueras, asin Punong Barangay Mariano Madela. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Maniba-ibang opisina asin individual na nakatuwang kan D O H Bicol sa pag-implementar kan saindang mga programa ngunya na taon, pigrekognisar sa ikadoseng Salud Bicolnon. Detalye sa report ni May Arango.
Pigtawan rekognasyon kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang saindang labi sa three hundred na stakeholders asin partners na nakatuwang ninda sa pagbusol asin pag-implementar kaman iba-ibang programa asin proyekto kan departamento ngunya na taon. Ang pagtaong onra katakod kang ikadoseng Salud Bicolnon Awards na pigkondusir kasudma sa syudad ni Legazpi. Naiuli kang Bulan Sorsogon, Virac Catanduanes asin P U V Corpus Masbate ang tigdo two hundred mil pesos matapos nabistohon na Green Achiever Awardee sa municipal level. five hundred mil pesos naman ang naiuli kang Catanduanes na pigbisto man na Green Achiever Awardee sa provincial level.
Sigun kay Rose Maria Rimpillo, Officer in Charge kan D O H sa rehiyon, sentro kang aktibidad ang pagrekognisar sa mga individual, stakeholders, asin partners na nakatabang ninda sa kampanya kontra sa tuberculosis, nakatuwang sa mga bloodletting activities, immunizations asin iba pa.
With the theme Ipadagos ang Serbisyong Salud Bicolnon para sa Mauswag na Rehiyon, employing a whole of system, whole of government, and whole of society approach, it's imperative to ensure that action plans and strategic approaches towards universal health care are established.
Sa minor awards, ipigtawan na Listo Award sa L B Cruel Medical Clinic, Doctor Miguel V. Alegre Hospital, De Castro Hospital Foundation Incorporated. Inuli naman kan Judith Buela Cousins Birthing Home, Fabia Family Care Clinic, Ubusan Lying in Clinic, Perpetual Health Lying in Clinic, Silvederio Pelones Birthing Clinic, C H O Masbate, Hermo Medical Clinic Lying In, Bing Maternity and Lying In Clinic, S L Bello Maternity and Lying In Clinic, Partido Medical and Diagnostic Center, Masbate City Polyclinic and Diagnostic Laboratory, ang Sinag Award. Adolescent Friendly Health Facility Awardees naman ng R H U San Fernando, R H U San Jose, R H U Goa, R H U Pamplona, R H U Magarao na enterong gikan sa probinsya ni Camarines Sur. Adolescent Friendly Health Facility Referral Hospital Award naman ang ipig-uli kang Bicol Regional Hospital and Medical Center asin Bicol Medical Center. Best Functional Community-Based Rehabilitation Program Implementation Awardee man ang L G U Sorsogon City, L G U Tabaco City, L G U Legazpi City, L G U Barcelona Sorsogon, L G U Bato Catanduanes, L G U Tigaon Camarines Sur, L G U Ligao City, asin L G U Irosin. Best Implementation of the Lifestyle-Related Disease Prevention and Control Awardee ang City Health Office kan Sorsogon, Tabaco, asin Legazpi City. Best Implementer of Newborn Screening Program ang Sorsogon Provincial Hospital, Irosin District Hospital, asin Pio Duran Memorial District Hospital. Best in Prevention of Blindness Program Implementation sa L G U asin Schools Division category. Para sa provincial level, ang Provincial Health Office kang Albay asin Catanduanes, mantang sa city level, iyo ang City Health Office kan Ligao. Nagtao man nin mensahe si D O H Secretary Doctor Teodoro Herbosa asin D O H Undersecretary Nestor Santiago sa nasambit na pagtiripon.
Is for healthcare.
Revolves around continuing quality healthcare services accessible to all Bicolanos. We at the Department of Health and as the overall technical authority on health in the Philippines prioritizes providing special healthcare services, plans, and policies towards our vision of Filipinos being among the healthiest people in Asia.
Kasi natutuwa po kami na meron tayong mga mayors na nandito. And of course, yung mga Health officers and other health workers na nandito that will really help us out implement the, implement the universal healthcare. Pero remember, ang sinasabi po, hindi natin ma-attain yung universal healthcare without the primary healthcare.
Apwera kan mga nasambit na major asin minor awards, kadakul pa ang pigrekognisar kan departamento. Laom naman ni Doctor Ernie Vera kan D O H Bicol na lugod day magsawa ang saindang partners asin stakeholders sa pagsuporta kan saindang mga programa para magkaigwa nin mas mabaskog na salud ang mga Bicolano.
Essential in ensuring that the Bicolanos are healthy and safe from disease. We will make the utmost difference if we work. It is essential in ensuring that the Bicolanos are healthy and safe from disease. We will make the utmost difference if we work closely together, as there is truly nothing about us without us. I am honored to have been guided and joined by esteemed individuals in public health. Thank you for being part of this incredible journey I have taken. Let us move forward and achieve more success, create more memories, and spread the more joy with others. Diyos mabalos po sa inyo gabos.
Mientras tanto, magigirumduman na kan nakaaging Enero, inot ng pigtawan rekognasyon kan D O H Bicol an man iba-iba nindang stakeholders asin partners na nagkaigwa nin dakulang kontribusyon sa paglaban sa COVID nineteen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Ginatos na mga Albayano nakirakrakan sa Christmas concert kan bandang Kamikazee sa Oas Albay, Kasubanggi. Siripuntaan mga eksena sa istorya ni Jennifer Pulinar.
Sa ibong kan makusog na pag-uuran kasubanggi, dai nagpatanyog ang Bicolano fans kan Filipino rock band na Kamikazee na personal ining madala na mag-perform sa Oas Albay. Antes ang performance kan banda, inot muna nang nagtugtog ang local band siring kan Observe Silence asin Arim Vibes. Rakrakan to the max kan mag-perform na ang bandang Kamikazee na pigpapanginotan kan lead vocalist na si Jay Contreras. Saro sa ginatos na nag-abang ang twenty anyos na si John Mark Bernardes na nagbiyahe pa nin duwang oras gikan sa Malilipot, Albay, ngani mahilingan sa iyang paboritong banda.
Di ko kaya describe, sobrang, sobrang, ano, sobrang sarap sa pakiramdam na makikita ko sila dito sa lugar na to. Kasi sa Maynila ko lang sila nakikita eh. Alam mo yung nanginginig yung katawan mo, yung inapirang ka niya, ganun yung ano, ma-experience mo.
Labi man ang kaugmahan ninda Kay asin Jamie na madala na mag-perform ang Kamikazee.
Okay, solid, solid, super solid po. And shout out sa mga S K chairman and thank you sa kanila kasi na-organize nila tong successful event.
Hindi ko po malilimutan yung solid na matugtog ng Kamikazee.
Sigun kay Oas S K President Kyle Escalada, ini an amay nindang pamasko sa mga Oasnon.
Inaasahan po namin na ang magbo-bloom yung name ng Oas. Kasi parang sinasabi ng iba na napag-iwanan daw yung Oas eh.
Primerong beses na nagkaigwa nin siring na aktibidad sa nasambit na banwaan. Kaya siring kan audience, labi man ang kaugmahan ni Oas Mayor Domingo Scotto Junior Pinasalamatan man kan alkalde ang mga nagtarabang ngani marealisar ang libreng konsyerto sa saindang banwaan.
Uh, at saka gusto ko rin samantalin ang oportunidad na makapagpasalamat uh, sa ating butihin Congressman, Honorable uh, Joey Sarte Salceda, kay uh, Mayor, Mayor Adrian Salceda, at saka sa Ako Bicol uh, Party List uh, through Honorable uh, Zaldy Co sa kung paano naging possible tong event na ito. Uh, malaking bagay po ito sa amin. Uh, parang naregaluhan na rin kami ngayon na Pasko.
Mientras tanto, tinapos kan banda an saindang performance sa saro sa mga pamoso nindang kanta na Dubi Dubi Du na maugmang sinabayan man kan audience. Taong two thousand kan mabilog ang bandang Kamikazee. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Sampulong aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!